Pupuntahan natin yung isang artesian dito ngayon sa ano, dito sa Purok four, Barangay Unat. Gusto kong ibahagi ngayon itong video na ito dahil uh, sa panahon ngayon ay uh, tag-init at uh, ilan sa ating mga nagkukuha ng uh, tubig ay uh, nawawala, natutuyuan. So itong mga lugar na ating pupuntahan, ito yung mga nakatulong sa ating pamayanan o sa ating lugar noong araw. Ito yung mga unang itinayo ng ating mga kanununuan o yung ating mga magulang noong araw, mga barangay official. Ito na nagpatayo ng tinatawag nilang uh, artesian well. So isa na ito sa pupuntahan natin una, itong itinayo na proyekto noong araw dito sa Barangay Unat, dito sa Purok four. Isang artesian well na itinayo dito at uh, para mapagkuha ng maiinom ng mga tao noong araw. So tara, puntahan natin. Isang artesian well ito eh. So hindi ko alam kung anong year itinayo to, pero nakikita nyo po, ayan, halos uh, sira na, wala na kasi ito ang handle nito nung araw, alam ko kahoy eh. Pero ayan oh, uh, ginawan pa rin ng paraan ng mga nakatira dito sa lugar, pero sa ngayon parang hindi na yata ito nakukuha ng tubig. Uh, nilagyan nila yung pinakatubo ng ano ng jetmatic, pero siguro gumana rin ito, pero ngayon parang hindi na nagagamit. Complete project yata ito eh, June seventeenth, nineteen fifty-eight, March twenty-five. So ang tagal na, hindi pa ako pinanganak nito nung itinayo itong artesian well dito. Wala na akong makitang mga marka dito eh. Gusto ko lang po ipakita yung mga ganitong lugar dahil uh, maging katuwang po ito ng ating mga pamumuhay noong araw. Ang susunod nating pupuntahan ay yung dito sa plaza ng Barangay Unat, yung isang uh, artesian well noon na kung saan ay uh, kapag naglalaro kami dito ng uh, basketball, doon na kami tatakbo kapag kami nauuhaw. So nandito na tayo ngayon sa plaza ng Barangay Unat. Kung inyo pong makikita, pinagbago dito dahil yung uh, dating pinaglalaroan naming uh, basketball court ay ngayon ay isa ng covered court.
Wow!
So isa din po itong uh, magandang achievement ng isang uh, mga barangay official dito sa aming barangay. So ang pupuntahan po natin dito ay ang uh, pinagtayuan dito ng artesian well. Titingnan po natin kung nandito pa yung palatandaan na may nakalagay dati rito ng uh, artesian well sa lugar na ito. So dito sa kanto na to, nung araw may isang puno dito ng ano, lulumboy na yun, na kung saan inaakyat namin yung puno na yon. At sa tabi noon makikita po yung isang artesian well ng araw. So ito na. Itong location na to, dito siya nakalagay nung araw. Pero wala na tayong makita rito dahil uh, binago na nga lahat ang, ang area dito. Ayan o, nasa gilid lang ng bukid din. So wala na, hindi na natin makikita dito yung pinagtayuan ng artesian well na kung saan kami umiinom ng uh, tubig kapag uh, napagod kami sa kakalaro dyan ng basketball. Ito yung daanan noon kasi parang may pilapil dati dito sa gilid na to. Itong, itong area na to, eh, alam ko dito siya nakalagay noon. Ito, itong pwesto na to. Pero wala na, talagang uh, nabura na ang ano, ang bakas. Ang artesian well na kung saan ay uh, nakatulong din sa mga tao kapag uh, ganitong, uh, lalo na ganitong tag-init. Kasi nung araw, bago siguro ang puso, yun muna eh, artesian well muna ang naging uh, kaagapay ng mga tao sa mga barangay eh. Dito may isa pa ritong uh, artesian well. Pero itong artesian well na to, alam ko huli na ito ginawa eh. Dito to matatagpuan sa Purok number three. Nang wala na, hindi na rin pala gumagana to. Nang! Oh, ayan oh. nineteen February nineteen eighty-six. Ayan oh, nineteen eighty-six siya itinayo. So ito yung bago, ito yung pinakahuli. Pero hindi na talaga siya gumagana. Ayan oh. So yun. So ang susunod po nating pupuntang lugar ay ang uh, Barangay Agdugayan, na kung saan nakalagay din sa pinaka-plaza nila yung artesian well. Kararating lang natin dito sa Barangay Agdugayan. Uh, titingnan natin kung nandyan pa sa plaza nila yung ano, yung uh, artesian well na yon. So tara po. Marami na rin ang pinagbago ng Barangay Agdugayan kasi nung araw wala pa tong ano nila. Wala pa tong covered court nila. Hindi pa masyadong tapos pero at least may mga pagbabago na rin naganap dito. Nung araw, nung kabataan namin, dito rin kami nakikipaglaro ng basketball sa court na to.
Halos sa uh, tuwing hapon, nandito rin kami nakikipag uh, yung tinatawag na sulong. So sa lugar na ito, may nakatayo ditong artesian well. Pero parang hindi na natin makikita rito kasi ayan oh, ang dami ng pinagbago rin sa lugar na ito. Dito yung location ng artesian. Ayun, nandito pa. Makikita pa natin dito, nandito siya. Bago rin nila. Nilagyan na rin ng puso yung pinakatubo ng uh, artesian well. Pero nandyan pa siya. So, hindi ko alam kung uh, parang ginagamit pa ng mga tao eh. Ikutin natin dun sa kabila. Balik tayo dun sa labas kasi dun pala ang daanan. Ga, ga, gana pa bumbang raya. Ah, taga dito to, alam ko, kilala ko yung mukha niya pero di ko na alam yung pangalan nito eh. Ah, mga dana ito rito sa Agdugayan. Nung araw, kapag naglalaro kami dito ng basketball, yan, dyan, yan yung katabi lang mismo yung court eh. Dito lang kami tumatakbo para uminom ng tubig. Pero tingnan nyo naman hanggang ngayon, nandito pa oh. Mababakas nyo pa na talagang luma na to, lumang-luma na, talagang antique na to eh. Tingnan natin yung year, kung ano year itinayo ito. Alam ko may date ito rito eh. Pura hindi na masyadong mabasa. Yung ano, kasi lumang, luma na eh. Matandang artesian well to eh. So, malaki ang naitulong nito rito sa lugar na ito nung araw. Ayan oh. Nilagyan na lang nila ng puso para magamit din yung pinakatubo talaga niya. Oy, pero mo oh, nire-repair pala nila ngayon oh. Oh. Talagang gumagana pa siya ngayon. Inayos pala nila eh. Pero mo nagagamit pa rin pala dito. Yung iba kasing pinuntahan kong artesian well, wala na talaga eh. Doon sa unat, puro wala na. Pero mo itong sa Barangay Agdugayan pala, gumagana pa pala to.
Dahil siguro sa level yun itsuba.
So, ngayon lang daw pala nawala ng tubig to, itong artesian well na to. Sa, lo- sa loob ng uh, ilang taon ito na naitayo, sixty-one years na na nakatayo dito.
sesenta y uno anyos.
Ngayon lang daw na ubusan ng tubig.
April three ron eh, April three. Oh, sixty-one years yun. Para lang.
So, yun, base sa nagbigay sa atin ng uh, impormasyon, yun nga, uh,
Oh, ginpagbuo ko nga nila tubo oh.
ayan, yung, yung tubo na tinanggal nila sa gitna, nandito, ayan, pinalitan pala nila.
Tanan yun binuo haron pa sa sugod na iba.
Bali, hinulugan nyo ng panibagong tubo dyan.
Panibag-o ron eh, P V C yun ah.
Ah, P V C, para mas maganda sana yung P V C, no?
Amo ya kalugagin iti inausoy lang anit ideyahan para bagang makatubi kami.
Makatubig.
Daon nun eh. Haragod pinakapuno na na ho.
Mga ilang, ano kaya? Ah,
Harang tubo ra pinakapuno na ho. Ginhukas gitanan pati ra ano pinakapuno sa dagom hara ho tubo.
yung mga tubo na yan.
Mm. Ara dagom ho ara pinakapuno na na.
Hmm, biro mo. Ayun, yun, yun.
Ay wa gid
Yan pala, galing pala yan dun. Hinugot pala nila yan sa loob ng ano, ng yung pinaka main na tubo. Tinanggal na, pinalitan na, wala na, kalawangin na kasi talaga oh.
si ba sesenta y uno anyos
Ilang years ba naman yan? sixty-one years ba naman eh. Hindi pa ako pinanganak, nandito na ang artesian well eh.
Artista tabi na
Eh sabi ko nga, nung araw kapag naglalaro kami ng basketball dito, pag nagasulong, ito lang ang takbuhan namin eh. Dito lang kami umiinom eh. Gaganunin mo lang, lublob ka lang dyan, ayos na. Ang daming tao na, na natulungan ng artesian well na to eh.
ano
Ang daming bibig na uminom dito.
kami talaga.
Ngayon, kaya ngayon, tag-init, kaya ta, nais kong ibahagi sa inyo yung mga ganito kasi baka mamaya may mga tao dyan na may maibigay na tulong pa para mapalago itong uh, mga ganitong bagay. Andito na tayo sa Barangay Bagacay na kung saan ay uh, may isang artesian well din po rito sa may Purok Uno. Uh, dito sa may uh, bandang uh, tinatawag nilang uh, Korba. Ayan, oh. So yan yung pinaka-korba eh. So, dito. Nandito pang artesian well. So tara, silipin natin. Ayun, may date talagang nakalagay. Pero talagang gumagana pa siya. Pero binago nga lang din, eh, no? Pinalitan na rin ng Jetmatic. So, ayan, wala na yung original handle niya. Ibang-iba na. So, may nakasulat N W S A, Nawasa, AICA. So, completion date nineteen sixty-two. Ayan yung date, oh. So, well number. Mayroon pang well number eh. Mababasa mo pa eh. So, isa din to sa uh, kasabay ng mga pinuntahan natin na itinayo nung uh, panahon na yan. So, marami na rin ang pinagbago nung araw. Nung uh, dito pa kami nag-aaral sa school. Kasi katabi lang halos to ng uh, Unat Bagacay Elementary School eh. Nung araw, wala pang, may artesian well din dyan sa loob ng uh, school na yan eh. Puntahan natin mamaya. Pero huli na yan eh. Huli na itinayo yan eh. Ayan oh. Yan ang school. Nung araw, dito rin kami tumatakbo kapag uh, nauuhaw kami nung mga nag-aaral pa kami ng elementary. Ayan lang. Ah. Halos katabi lang. Dati mataas pa, mataas ito sa sa lugar na ito eh. Nakaangat ito eh. Pero ngayon kasi nga natambakan na yata itong area na to. At halos pumantay na lang siya. Pero at least nagagamit pa rin ng mga tao. Binago, pinalitan lang din nila ng Jetmatic. Yung pinaka-original na wala na. Yun na lang ang natira, yung uh, pinaka foundation niya. So, at least ito alam ko gumagana to eh. Subukan natin kung talagang gumagana pa siya. Ayan oh. So ito okay. Ang ito ang isang uh, artesian well na talagang uh, gumagana pa. Dito po ito sa Barangay Bagakay eh. Purok Uno. So, pupuntahan natin yung nandun sa eskwelahan. Sa loob mismo yun ng eskwelahan, pero ano yun eh. Itinayo yun na uh, nag-aaral na ako, grade, uh, kung di ako nagkakamali, uh, grade five o grade four. So, silipin pa rin po natin kung uh, nandun pa rin ang uh, artesian well at kung gumagana pa talaga siya. So, nandito na tayo sa Unat Bagakay, no? Malaki na rin ang pinagbago ng eskwelahan namin na ito. Dito po ako nag-elementary. Ayun lang yung pinanggalingan natin eh. Doon tayo nanggaling eh. Papasok tayo ngayon dito para silipin po kung nandun pa yung uh, artesian well. Hindi kaya tayo matrespassing dito. Wala naman silang bantay. So, andun, alam ko, hindi ko makakalimutan yung lugar na yon. Ito yung flagpole na parang ito na lang yung natitira ditong flagpole sa school namin na to. So, ipakita na rin natin itong uh, barang uh, Unat Bagakay Elementary School. So, dito tayo, dito may isang building dati rito eh. Yung panahon pa yata ng uh, panahon pa yata ni Marcos yung itinayo. Ah, ito, ito pala yung Marcos building eh. Ito yung dito, may isa dito na talagang wala na, giniba na yun. Yung pinalalagyan na yan ng ano, ng I love, ah, ano, I like Cubis. Ano yan, uh, dating stage po yan. Ayan na. Total, nandito na rin lang tayo. Eh, isama na natin tong uh, school ko dati. Ay, marami na rin pinagbago. Ito, dating home economic room to eh. Yung nag-aaral pa ako eh. Ito, bago lang itong stage na to, mga early nineties yata ito itinayo eh. Ayan oh, nandiyan pa yung artesian well. So itong artesian well na to, alam ko, hindi to luma eh. Nag-aaral na ako dito nung itinayo ito. Dito sa loob mismo ng campus ng uh, Unat Bagakay Elementary School. Yan. Dito rin kami umiinom, pero mas nauna po yung isa doon eh. Matagal na po yung isa nandun sa may Purok Uno ng Barangay Bagakay. Kasi itong eskwelahan na to, halos katabi ito ng ano eh. Halos katabi ito ng uh, boundary ng Purok uh, Uno at Purok six ng Barangay Unat. Nasa gitna po itong eskwelahan na to, kaya't uh, Uh, malapit lang siya rito. Oh. Dami ng pinagbago dito. Dito pa kami naglalaro ng touching nung araw sa likod na ito eh. Wala na, parang gubat na rin pala rito. So ito yung artesian well. Halos buo pa siya. Yung kanyang pinaka mukha talaga ng isang artesian well. Uh, sa mga pinuntahan nating artesian well ng mga nauna, talagang iniba na kung sa ano, fabricated na yung uh, kanyang mga uh, parts. So dito, buo pa siya, halos bu buo pa yung handle lang niya ang uh, medyo binago rito dahil alam ko kahoy dati ang original niyan. Ayan o. Kahoy ang original handle niyan eh. Natatandaan ko pa yun eh. Ayan, yung tubo isiningit na lang sa gitna kaya ta, ayan ang parang ginawa nilang handle. Ayan, yung apakan nandyan pa rin, hindi ko makalimutan to. Ayan o. So yan, makikita natin yung date. Ayan. nineteen eighty-one. Tama-ta, ano, tama, grade five nga ako nito. Grade five nga ako itinayo itong uh, ano na to, start. Started July twenty-two, nineteen eighty-one. Complete completion date uh, October October one, nineteen eighty-one. Buo pa siya pero parang hindi ko alam kung kung nagagamit pa ito rito. Subukan nga natin. Parang hindi na eh. Ah, wala na yata. Wala na, parang tuyo na rin. Natuyuan na rin yata to. So, yun lang. Ah, bago at makita kita. Ah, so silipin natin dito. Meron dito nga Barangay Bagacay. Tingnan natin kung nandito pa yung artesian well. Hara nang ro artesian well dati. Yakara nakatayo. Ay, wala na, binago na. Ito yung artesian well dati sa Purok Tres ng Barangay Bagacay. Wala na, binago na. Mayroon na yung panibagong tubo silang ginawa. Ayan o. Jetmatic pump na. Yung original uh, dito na itinayo noon, wala na, talagang sinira na. Ito na lang yung natira, yung pinaka tubo yata to eh, yung papasok sa ila, ano. Wala, wala na. So, lipat na tayo sa iba. Balik tayo doon sa dos, meron daw doon na ano. Yun, dito na tayo sa Purok Dos na. Sin banda kara dating artesian?
Sir, ano?
Yan ba nang yung artesian well dati, yung bomba ba nga ito nga gintayo? Yakara.
Anat gobyerno.
Anat gobyerno haraw, imora.
Oo, dati araw araw.
Awa ko tagin burado kita galiman. Ang biro mo, wago no.
Ay, na ano?
Hindi. <laughs> Ay kung may papatayo lang ako ng artesian, tayuan ko to eh. <laughs> Wala eh.
Oo.
Hirap ang tubig ngayon, kaya alam ko maraming tao na nagrereklamo na walang tubig.
Amo rin kami. Pila kami kabagay ka sa gob. Wala man sinaasanan.
Oh, ayan. Wala wala talagang tubig.
Wala, walang tubig.
Ay, saan kayo kumukuha ng tubig ngayon?
Andiyan o, pero ilang mm, oras, ianan mo muna, i, hindi ka na magbumba.
Bumba.
O pagtapos, hindi mo may ano, tulungan mo, may,
Mm. So, yung ito, so ngayon wala na talaga.
yan dati ang bumba namin iya kara, oh.
Walang wala silang panibagong itinayo dito, wala no.
Doon, mayroon sila. Pero sila lang isa.
Ah, ah, pero ano na yun, personal na nila.
Oh, personal.
Kanila nila. Pero itong artesian well,
Ito dati ron, oo, dati ito. Si ano pa yung kapitan noon eh, si
wala na, bakod na, wala na talagang makita rito.
Rawa.
So ayan, ayan, yun, yun, yun yung tubo eh.
Andun sa galas, sir, may bum...
Nang, may nga gahon. May may artesian well kuno yakara dati.
Anong dati nung ho?
Ah, wago tagali gin gindimulis kita. Anong purok ra? Anong purok? Purok singko. Ayun dito mismo sa ano, may kanto. Wala na, talagang sinira na rin nila pala yon. Yun oh. Hindi na rin kasi parang private na tong pinagkatayuan dito eh. Private na oh, yan oh. May bahay na, may bakod na nga eh. So ito ba barangay ano to eh, laging Banwa. Nandito tayo ngayon sa pinaka-plaza. Tanungin natin kung may artesian sila ritong uh, naispatan nung araw. Pero meron ditong puso eh. Ito. Pero hindi ko alam kung ano ang uh, pinagmulan din ito. Hindi mo tana. May natandaan ka mong artesian well sa lugar nga ra. Artesian. Ito ka to, sa kanto nga to.
Kato sa may may puga mga bagat karon nakaron.
Sa may, ah, oh, nagtunan ko ito. Pero iyo sa plaza wagit.
Wakit.
Wagit diya ra. Wawat ibang luma nga tinag tinayon uh, artesian.
Artesian. Sawa kami tatandaan no hara.
Wawat natandaan nyo, haron malang. Ah, tingnan na nga. Wala, wala silang uh, natandaan na ibang artesian. Nung nandun lang na nakalagay doon sa sa kabila, dito wala. So, puntahan natin yung nasa bayan. Bahay public market pala to eh. So, sisilipin natin dito sa loob ng uh, tindahan yung uh, kung saan itinayo yung uh, isang artesian well dito nung araw. Tingnan natin kung uh, mayroon pa tayong makikita diyan kasi hindi ko rin uh, makalimutan yung artesian well na yon na Nasa may gitnang uh, bahagi ng uh, itong tinayong palengke ngayon dito. Pero hindi ko alam kasi may mga bulante pala ngayon doon. Pag hindi natin nakita, di uwi na tayo. Tara, puntahan po. Dami na ang pinagbago kasi dito eh. Ibang-iba na yung lugar dito ngayon. So, tingnan natin doon sa loob. Ayan o. Ayan, araw pala ng Martes ngayon eh. Kaya maraming tinda oh. Ayan oh. So, makita pa kaya natin yun kung saan nakalagay yung uh, pinaglagyan. Ayun, mayroon palang riyas doon. So, dito tayo dadaan. Tindang bayan nga pala ngayon, kaya maraming tao dito. Alam ko dito nakalagay nung araw yung artesian well eh.
Oh, one hundred lang, one hundred.
So, ala, mayroon ng ano, nakalagay na ano to. Ah, parang main, dito nakalagay yung main. Alam ko dito yung artesian well nung araw eh. Wala na, binago na pala. Parang motor na ng tubig, ayan. Ah, ibig sabihin na talagang na-improve nila yung lugar dito kasi ano, tingnan mo. Makina na ng tubig yan eh. May yan nawasa. Pero dito, ang alam ko, dito yung pinaka artesian well. Ayan yung pinaka ano niya eh, tubo. So, na-develop yung lugar kaya ta binago nila. Nawala na rito yung pinaka artesian well.